Josue, 15 Kabanata. At naging kapalaran ng lipi ng mga anak ni Juda ayon sa kanilang mga angkan ay hanggang sa hangganan ng Edom, hanggang sa ilang ng Zin na dakong timugan at sa kahuli-hulihang bahagi ng timugan. At ang kanilang hangganang timugan ay mula sa kahuli-hulihang bahagi ng dagat na alat, mula sa dagat-dagatan na nakaharap sa dakong timugan. At palabas sa dakong timugan ng pagsampa sa Akrabim, at patuloy sa Sin at pasampa sa timugan ng Kades Barnea, at patuloy sa Hezron at pasampa sa Adar, at paliko sa Karka, at patuloy sa Asmon, at palabas sa batis ng Ehipto, at ang mga labasan ng hangganan ay sa dagat, at ang magiging inyong hangganang timugan. At ang hangganang silanganan ay ang dagat na alat, hanggang sa katapusan ng Jordan. At ang hangganan na hilagang dako ay mula sa dagat-dagatan ng dagat na nasa katapusan ng Jordan. At pasampa ang hangganan sa Bet Hogla, patuloy sa hilagaan ng Bet Araba, at ang hangganan ay pasampa sa bato ni Bohan na anak ni Ruben. At ang hangganan ay pasampa sa Debir mula sa libis ng Akhor. At gayon sa dakong hilagang paharap sa dakong Gilgal na nasa tapat ng pagsampa sa Adumin, na nasa dakong timugan ng ilog, at ang hangganan patuloy sa tubig ng Ensemes, at ang mga labasan niyon ay sa Enrogel. At ang hangganan ay pasampa sa libis ng anak ni Hinom, hanggang sa dako ng Jebuseo na dakong timugan, na siya ring Jerusalem. At ang hangganan ay pasampa sa taluktok ng bundok na dumuduon sa harap ng libis ng Hinom na dakong kalunuran, na sa kahulihang bahagi ng libis ng Rephaim na dakong hilagaan. At ang hangganan ay paabot mula sa taluktok ng bundok hanggang sa bukal ng tubig ng Neptoa, at palabas sa mga bayan ng bundok ng Ebron, at ang hangganan ay paabot sa Baala, na siya ring Kiriath Jearim. At ang hangganan ay paliko mula sa Baala sa dakong kalunuran sa bundok ng Seir, at patuloy sa tabi ng bundok ng Jearim sa hilagaan na siya ring Chesalon, at pababa sa Beth-Semes at patuloy sa Timna. At ang hangganan ay palabas sa siping ng Ekron na dakong hilagaan. At ang hangganan ay paabot sa Sicheron, at patuloy sa bundok ng Baala at palabas sa Jabneel, at ang mga labasan ng hangganan ay sa dagat. At ang hangganang kalunuran ay ang malaking dagat at ang hangganang niyon. Ito ang hangganan ng mga anak ni Juda sa palibot, ayon sa kanilang mga angkan.
At kay Caleb na anak ni Jephone ay nagbigay siya ng isang bahagi sa gitna ng mga anak ni Juda, ayon sa utos ng Panginoon kay Josue, sa makatuwid bagay ang Kiriat Arba na siyang Arba na ama ni Anak na siya ring Hebron. At pinalayas ni Caleb mula roon ang tatlong anak ni Anak, si Sesai, si Ahiman, at si Talmai, na mga anak ni Anak. At siya'y sumampa mula roon laban sa mga taga-Debir. Ang pangalan nga ng Debir ng una ay Kiriat Sepher. At sinabi ni Caleb, ang sumakit sa Kiriat Sepher at sumakop, sa kanya ko pakapapag-aasawahin si Aksa na aking anak na babae. At sinakop ni Otoniel na anak ni Senes, na kapatid ni Caleb, at pinapag-asawa niya sa kanya si Aksa, kanya anak na babae. At nangyari nang si Aksa ay malakip sa kanya, na kinilos nito siya na humingi sa kanyang ama ng isang parang. At siya'y bumaba sa kanyang asno at sinabi ni Caleb sa kanya, "Anong ibig mo?" At kanyang sinabi, "Pagpalain mo ako, sapagkat nilagay mo ako sa lupaing timugan, ay bigyan mo rin ako ng mga bukal ng tubig." At ibinigay niya sa kanya ang mga bukal sa itaas at ang mga bukal sa ibaba. Ito ang mana ng lipi ng mga anak ni Juda ayon sa kanilang mga angkan. At ang mga kaduruduhang bayan ng lipi ng mga anak ni Juda sa dako ng hangganan ng Edom sa timugan ay Kabseel at Eder at Jagur, at Sina at Dimona at Adada, at Sedes at Asor at Itnan, at Sip at Telem at Bealoth, at Hasor Hadata at Sheriat Hezron na siya ring Asor, Aman at Sema at Molada, at Asargada at Hesmon at Beth Pelet, at Hazar Sual at Beersheba at Bizotia, Baala at Iyim at Esem, at Eltolad at Cecil at Horma, at Siklag at Madmana at Sansana, at Lebaot at Silim at Ayin at Rimon. Lahat ng mga bayan na 29, pati ng mga nayon ng mga yaon. Sa mababang lupain, Estaol at Sorea at Esena, at Sanoa, at Enganim, Tapua at Enam, Jarmut at Adulam, Socho at Aseka, at Saraim at Haditaim, at Gedera at Gerotahim, 14 na bayan pati ng mga nayon ng mga yaon. Senan at Hadasa at Migdalgad, at Dilan at Mispe at Jokteel, Lakis at Boskat at Eglon, at Kabon, at Lamas at Chiklis, at Gederot, at Bet-Dagon at Naama at Maseda. 16 na bayan pati ng mga nayon ng mga yon. Libna at Ether at Asan, at Jipta at Asna at Nesib, at Seila at Aksib, at Maresa. 9 na bayan pati ng mga nayon ng mga yaon. Ekron at ang mga bayan niyaon, at ang mga nayon niyaon. Mula sa Ekron hanggang sa dagat, lahat na nasa siping ng Asdod pati ng mga nayon ng mga yaon. Asdod, ang mga bayan niyaon at mga nayon niyaon. Gaza, ang mga bayan niyaon at ang mga nayon niyaon. Hanggang sa batis ng Ehipto at ang malaking dagat at ang hangganan niyaon. At sa lupaing maburol, Samir at Jatir at Soko, at Dana at Chiriat Sana na siya ring Debir, at Anab, at Estemo at Anim, at Gosen at Olon at Gilo, 11 bayan pati ng mga nayon ng mga yaon. Arab at Duma at Esan, at Janum at Bet Tapua at Apheka, at Humta at Chiriat Arba na siyang Hebron at Sior. 9 na bayan pati ng mga nayon ng mga yaon. Maon, Carmel at Zip at Juta, at Israel, at Jokdeam, at Zanoa, Cain, Gibea at Timna. 10 bayan pati ng mga nayon ng mga iyon. Halhul, Bethzur at Gedor, at Maarat, at Bethanot, at Eltekon, 6 na bayan pati ng mga nayon ng mga iyon. Chiriat Baal na siyang Chiriat Jearim at Raba, 2 bayan pati ng mga nayon ng mga iyon. Sa ilang, Bet Araba, Midin at Setchacha, at Tibsan, at ang bayan ng Asin at Engedi, 6 na bayan pati ng mga nayon ng mga iyon.
At tungkol sa mga Jebuseo ng mga taga-Jerusalem ay hindi napalayas ng mga anak ni Juda, kundi ang mga Jebuseo ay nanahang kasama ng mga anak ni Juda sa Jerusalem hanggang sa araw na ito.